Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong February twenty-two. At sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa February. Ayan, dos pa rin po tayo dito. twenty-two sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Yung ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus two is two, two plus two is four, uh, two plus five is seven. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. two plus four is six, uh, four plus seven is eleven. At sa bandang baba din po, six plus eleven is seventeen. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin, meron tayong labing siyete. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Yun, combine natin yung tatlong numero natin dito. two plus four plus seven is thirteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong thirteen. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. labing siyete, thirteen or thirteen, labing siyete. Ayan mga idol, pwede na rin po yan. At yan, two digits sila, thirteen at seventeen. Kaya ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify po natin yung mga numero natin dito para mas madagdagan o mas marami po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, unahin natin ang thirteen, one plus three is four. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Ito po ang ating isusumada, four at eight. At ayan, unahin natin yung sumada ang four, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po yung forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po ang thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six. Ayan mga idol, sumada twenty-six, two plus six is eight. Pasensya na po sa mga ingay. At ayan, ito po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong February twenty-two. Meron po tayo ritong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, eight, labing siyete, thirty-five, at twenty-six. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin dito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At para naman sa ating sample, kinuha naman natin dito ang thirty-one at thirty-one at seventeen. thirty-one, seventeen, and then eight, eight and twenty-two, eight, twenty-two, at thirty-five, thirty-five at thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, meron tayo ritong thirty-one, seventeen, eight, twenty-two, uh, thirty-five, thirteen. Ayan, pwede rin po natin matayan itong mga kombinasyon natin nakuha dito kung nagustuhan niyo po sila. O di naman kayo dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero, pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. Ayan, rabol lang po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-two, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.